Hi everyone, it's me Joanne. Thank you so much for watching my video. Ngayon ay tungkol, tungkol po sa mga alternatibo at epektibong tips para sa mga taong hirap makatulog o yung mga taong may mga insomnia. So, wala po akong uh, supplements na iniinom kasi una po, wala pong approval na galing sa Food and Drugs Administration. And aside sa pag-iinom po ng antidepressant pills, um, mayroon din po akong mga alternative at epektibo pong mga tips na na in-apply ko po sa aking uh, sa aking sarili kasi nakaranas din po ako ng insomnia back um, twenty sixteen. Uh, kasi syempre about changing everything from being me and my husband to nagkaroon kami ng anak. Of course, having child, having baby at home is very big responsibility. So, maaano talaga, madidistract yung routine mo sa pagtulog mo. So, ang umpisa po, ang ginawa ko po is lo, yung sinasabing sleeping hygienes. Sleeping hygienes po, hindi lang po ito para sa ating katawan, kundi sa ating kwarto na sa umaga, kailangan natin buksan yung ating uh, bintana para ma-stimulate ng uh, sa loob ng, ng kwarto. From evening to morning na kailangan po yun mailabas. Kumbaga, mayroong another fresh um, vibes para sa pagtulog mo mamayang gabi. So, kailangan mong maglinis, di ba? Tanggalin yung mga alikabok para maging maganda yung hygienes ng ano ng environment sa loob ng kwarto. And then kapag sa gabi naman, dapat malinis yung katawan mo. Like meron kang ano routines and activities na ginagawa bago ka matulog. And ang mga routines na ito, like halimbawa, paghihilamos, um, yung half bath, tapos yung pagsisipilyo, at yung pagpalit ng uh, malinis na damit like um, pajama. Kasi syempre, um, kumbaga yung, kumbaga yung ating utak is sasabihin na, ah, okay, it's evening and it's, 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 it's time to rest. And of course, it's obvious naman na kapag nakaano ka, kapag naka, nakapajama ka or naka-nighties ka, automatic na matutulog ka na. Automatic na it's time to rest, na kailangan mo magpahinga, 'di ba? Number two po, yung ginagawa ko rin po is yung pag-inom ng Camellia tea. Uh, hindi naman po ako sa ano, sa, ad, uh, kumbaga hindi po ako fan club ng kape. Since bata pa po ako, hindi po ako fan club ng kape.
Nung nasa Pilipinas pa ako, yung iniinom ko po is warm water. And nung nakarating ako dito sa Belgium, nung twenty eleven, I was Kamilla tea, it's really makes you relax. Kahit nung time na yun pa naman na nag-i-study ako ng Netherlands, uh, it makes me more, uh, kumbaga, focus. And lalo na sa pagtulog, nakakatulog talaga ako ng mahi. Of course, um, hindi naman po ito para sa lahat yung Kamilla tea. So may tao, may tao na hiyang sa Kamilla tea, may tao naman na hindi hiyang. So, um, for fourteen years na pag-iinom ko po ng Kamilla tea, para sa akin, it's really a big help. It's a big benefits para talaga sa akin. It's not like I hear it in social media. No. I was already drinking this for fourteen years nung nandito na ako sa Belgium. And hindi na warm water yung iniinom ko. I still drink warm water, but um, I am more on in uh, Kamilla tea. And yung number three po is yung meditation. Um, meditation po, uh, some people they say, ah, it's just like a meditation. Yes, that's true. It's just a meditation, but it's a big benefits. Malaki yung benepisyo nito sa well-being ng isang tao. At fifteen minutes bago ka matulog, it's really a big impact. Give you relax, especially your mind. Um, for me, para sa akin, as a, as a, as a person na ina-apply ko po ito sa pang-araw-araw before I go to sleep. Kasi nga, sa stressful ng, ng buhay, uh, hindi po natin yan maiwasan. Some people, they always say, iwasan po ninyo ma-stress kayo. Hindi po ninyo maiiwasan yung stress. Hindi po ninyo sasabihin sa stress na, ah, stress, wag naman ngayon, wag ako. Kasi hindi maganda yung araw ko. No. Stress, hindi mo po yun nararamdaman na nagkakaroon ka. But nagkakaroon po yun ng reaction sa ating katawan. Sa ating katawan. And yes, malaki po yung benefits nitong ano, nitong um, um, meditation. Kasi uh, binibigyan ka ng magandang tulog nito. And yeah, malaking tulong talaga sa akin yung meditation. Hindi po siya madali ha. Hindi po siya madali na, ah, okay, I'm gonna go to YouTube and I'm gonna watch meditation and then boom, ma-apply mo na. No. Para sa akin, yung meditation talaga, it takes time. Kasi yung katawan mo, kapag bago, naninibago siya. Naninibagong tanggapin yung, lalo na po pagbagong routine, sobra, sobrang hirap. And of course, kasi tiyaga, haba ng pasensya, kasi hindi naman po yan yung, yung, yung sili na kapag tirisin mo is mag-aanghang agad-agad. Mag-build ka ng oras, pasensya, And kailangan mo itong gawin araw-araw talaga. Hindi lang gagawin mo ito kasi ah, ah, last week nag-ano ka, kumbaga nakaranas ka ng uh, insomnia, hindi ka makatulog, nag-meditation ka, and then nakatulog ka. And then for three days, uh, four days, okay yung pagtulog mo. And then suddenly, um, after like let's say Monday again, nakaranas ka na naman ng insomnia, and then magme-meditation ka. No, you have to do that every day. Every day talaga. Kasi yung, yung stress every day po nangyayari sa atin. Hindi po yan na, hindi po natin yan mararan, mararamdaman, but yung katawan natin, nakakaramdam po yan. And nakakaramdam na tayo, but it's too late already. Nakakaranas ka na ng iba, iba't ibang mga physical na. And then yung reaction mo, it's very exaggerate, very dramatic. Kasi, oh my God, anong nangyayari sa akin? Ano ba ito? May sakit na ba ako? Or labas-pasok ka sa E R, medical na ginawa sa'yo, and nagiging more stress ka lalo. So, ito po yung ginawa ko mga alternatibo at epektibo pong mga tips na ginawa ko. And paalala ko lang po sa inyo, hindi po ibig sabihin na nag-work sa akin is magwo-works po sa inyo. I, I'm hoping na mag-works po sa it's free and I'm sharing it. So, im- so importante talaga na may sapat kang kaalaman at um, hindi po ako expert about about everything, about insomnia, about acid reflux, about anxiety, panic attack. Ito po ay base sa aking experience at sa mga nabasa ko, and I want to share it para magkaroon po kayo, you know, like knowledge na, ah, okay, ganun, ganun pala, da, ganito pa dapat ang gawin. So, if it's not working to you, hindi ka dapat hihinto dyan. Kailangan mong mag-continue at mag-search kung ano yung magiging suitable para sa iyo.